Hello, good evening guys. Well, I'll do it the alternative of Baileys using G S M San Miguel, G S M Blue. <laughs> Now, you can crack the ice on the wall and this one. Oops, sumobra. And then, put G S M, one liter G S M. Alisin yung balls ha, para mag-pour agad. So, yan. Tuloy-tuloy lang, pre. Tapos para may sound. Para ba? Sumasir.
Okay.
Okay. Muna para ano, mamaya na lang iba. Tapos, pwedeng Nestle rich chocolate, pwede rin Nesquik chocolate. Yan. Try ko to. Masarap. Ay, mabuksan. See? Ano, kantete mo lang. Yung kape, kape! So nice! Put two sachet. Para masarap. Para Irish cream. Sa Baileys din. Ito yung video ng mga lasing, lasinggero.
That's right.
Puta. Natawa ko ah.
Yan.
Then, put one fourth of this Carnation condensada. One fourth lang po. Ayan po, one fourth lang. Iklog naman po, yung white egg. White egg. Ano yun?
Yeah, white egg.
Egg yolk o yung puti lang po, alis yung yellow.
Egg yolk.
Ha? Hindi yan yung ano, San Miguel Coffee.
Sige.
Yan po.
Hindi, hindi kape yan.
Ganyan-ganyan lang po.
Hindi ka.
Kuha yan, bugoy. Okay, yung, yung ano, yung, yung yellow, pwede yung halo mamaya sa pulutan.
Okay.
Ang pwede maging commercial model. Ay, ay may balagyo po. Agli po. Agli mo po. Yun. Mahirap yan yung ano. Hindi ka... Ba't binigyan mo pati ito? Yan lang. Tapa po. Para masarap.
Dapat pala may sound para gumaganyan ako.
Sumasayaw sa'yo, sumasayaw sa'yo.
Hindi ko alam kung nasaan.
Yeah, kalat ka pa.
Nasaan kuya? Mamaya na lang, kung ganyan. Water, uh, one part only.
Okay.
Oh. Add the G S M ulit.
O ba't isa lang yung itlog? Ba't yung itlog dalawa lang? Paano yung sa isa mamaya?
Dalawa.
Diyan na yon.
Then, ah, mali yung takip. Post na naman. Blender po natin. Oh, pag may lumalabas po, amuyin. Haluin. Haluin. Tikman. Man. Sarap!
Yeah.
Solid, solid, solid. Solid siya. Ice pa. Basagin. Bawasan muna.
Put in the other picture.
Dugit po kami. Sorry.
Ito mo yung siguro.
Dagdagan.
Hindi na lalagyan ng kape?
Hindi na, okay na yun. Masarap naman.
Ah.
Lumalabas na. Sira po ang blender.
Ang lasa?
Tapos na po. I-edit ko yan. <laughs> I-edit ko yan, may sound.
What ba ito?
Papakita na po namin yung pulutan.
Yan po ang magiging pulutan namin.
Siyempre, may ihaw-ihaw.
May hotdog. At syempre, pinawawala ang
Yan. Lechon manok.
hindi maalis ang ating sigarilyo.
Siyempre, sigarilyo. Ay, sound trip. Sound trip. Yan.
Yan. Kami po yung kami tatlo dito.